Sa mundong ating ginagalawan, may mga kwentong hindi maipaliwanag. Mga hiwagang bumabalot sa dilim, pag-ibig na itinadhana o sinumpa, at mga aral na bumago sa buhay ng marami. Dito sa Kwentong Buhay IE, matutuklasan mo ang mga lihim na hindi pa naisisiwalat. Handa ka na bang sumisid sa misteryo, pag-ibig, at inspirasyon? Kung huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell. Magsimula na ang kwento at baka ikaw na ang susunod na bahagi nito. Ang Eskinita ng Eskalera. Sa isang lumang mall na halos hindi na pinapasok ng tao, may isang eskalator na matagal nang hindi gumagana. Kalawangin na ang mga gilid nito, at ang ilang bahagi ng hagdan ay may mga basag na tiles. Pero kahit patay na ang makina, may mga nagsasabing minsan ay kusa itong gumagalaw, lalo na kapag gabi. Ayon sa mga matatandang nagtrabaho sa mall, may isang babae raw na minsang naipit sa eskalator na iyon maraming taon na ang nakalipas. Isa siyang tindera sa isang bautike sa itaas na palapag. Minsang nagmamadali siyang bumaba, nadulas siya at naipit ang paa sa dulo ng eskalator. Walang nakarinig sa kanyang sigaw at nang matagpuan siya, huli na ang lahat. Simula noon, may mga bantay gabi na nagsasabing nakikita nilang may babaeng nakaputi na nakatayo sa may dulo ng eskalator. Hindi gumagalaw, hindi umiimik, tinititigan lang sila. Minsan naman, may mga security guard na biglang makaririnig ng yapak na bumababa sa lumang hagdan, pero wala namang tao. Isang gabi, isang janitor ang nakatoka sa paglilinis ng palapag na yon. Habang winalis niya ang sahig malapit sa eskalator, may naramdaman siyang malamig na hangin sa batok. Nang lumingon siya, may anino siyang nakita sa gilid ng kanyang mata, isang babaeng nakatayo sa itaas ng eskalator, walang mukha, mahaba ang buhok, at tila nakatitig sa kanya. Mabilis siyang tumakbo palabas, nanginginig sa takot. Kinaumagahan, natagpuan ang kanyang walis sa tabi ng eskalator, pero may isang bagay na nagpatindig ng balahibo ng lahat, may bakas ng mga paa sa alikabok, papunta sa direksyon ng janitor bago siya tumakbo palayo. Simula noon, wala nang gustong magpalipas ng gabi malapit sa lumang eskalator. Pero tuwing tahimik na ang mall, sinasabing may maririnig ka pa ring mahihinang yabag, parang may bumababa at may bumubulong ng pangalan mo.